KaTroops. Mga KaTroops, narito tayo sa karagatan, oh. Ayan, yung mga bakawan, oh. May mga tanim na bakawan, oh. Dami, di ba? Oh. Yung mga bunga bakawan, oh. Di ba, mga KaTroops? Yung mga bunga yung bakawan, oh. Yung bakawanan, mga KaTroops. Ayan. Diyan nakatira yung mga alimango, mga sisil. Yan. Mga alimango dyan, may nagbibintol nga, mga KaTroops, oh. Ayan, nagbibintol, oh. Oh. Ayan, nagbibintol yan, mga KaTroops. Naghahanap buhay, oh. Hanap ng alimango. Yan, mga KaTroops. Nagbibintol, oh. Yan, tingnan natin bibintol na yung mga KaTroops, oh. Ayan, oh. Sayad na. Naibasa na kamo? Yan, mga parabintol yan, mga KaTroops. Yan, mga gwapong parabintol dito. Sadsad na baga yan. May dakop man na garo? Igwa man na palan. May huli na sila, mga KaTroops. Yan, oh.
Sila mga KaTroops ang masipag na naghahanap ng alimango. Masipag sila, di ba mga KaTroops? Mahanap silang pambigas para makatulong sa pamilya. Naghahanap buhay sila mga KaTroops. Ganyan mga KaTroops ang estilo ng paghanap ng alimango. Kinakawit nila yung nakaarya nilang ano, bintol. At yung styrofoam na nakaano sa ibabaw ay yun ang hatake nila. Ang dala nilang kawit mga KaTroops. Daming bakawan, di ba mga KaTroops?
Yan, malayo na sila mga KaTroops, oh. Malayo na, oh. At pagdating doon sa dulo mga KaTroops, pag ano nila ng bintol, magpapahinga naman sila pagdating nila sa dulo. Siguro, at pagdating ng mga kalahating oras, yun, titibam naman sila mga KaTroops. Angatin naman nila ang mga styrofoam. Titingnan nila kung may huli na naman. Yan mga KaTroops ang gawain nila. Ang maghuli ng alimango dito, siyempre, bibinta mo, magkakapera ka. Pambili ng bigas, di ba mga KaTroops? Tayo man mga KaTroops, dito tayo. Ingatan kong malaglag ang cellphone, matumba ako rito. Kasi wala na, hindi na makabidyo. Hindi pa naman tayo nagsusweldo dito sa YouTube, tapos madidisgrasya pa cellphone ko. Di paano na? Kawawa naman tayo, di ba? Nag-isang cellphone na ako rito. Salamat sa inyong panood.